Hindi nga makakalabas ang bangka pag nakulong na sa loob.
Oh, yan guys.
Ah, doon, ang daan, oh.
Lakad-lakad muna kami sa Roxas Boulevard ni Jude habang tulog pa yung mga pagkakabitan namin. Guys, ayan. Kami po ay bababa. Ayan. Ayan. <laughs>
Diretso pang hibasa. <laughs>
Ayan po. Guys.
Ay, wala palang daan din eh. Sarado na. Ayun na sa baba.
Ayun. Ayun. Tayo po ay mamamasyal din po sa tabing dagat. Guys. Ayan. Malaki po ang hibas. Oh.
Ayun, kasag, oh. Ayun, oh.
Ayun.
Ayun. Ayun, ito.
No.
Nakasag, ano?
Ay, oo nga. Yan ko na yan, ano.
Mm. Yun, oh. Oh.
Oh, ay, oo nga, ano.
<laughs>
Ah, <laughs> ay, guys, oh. Nayon, nayon. Maliit pa lang naman po yan. Ayun, na nga. Ah, mga talaba po yan, talaba, oh. Mga maliliit na talaba pa lang yan.
Mm, suso.
Guys. Ayun.
Mm.
Oh, mga so.
Oh, laki, oh.
Ah. Sinabawan.
Oh, oh.
Yun.
Mm.
Guys, oh.
Umang.
Ayun, umang. Ayan guys, kami po ay kung kami po ay kagabi pa napaparini. Ay kami po ay nanghibasa na naman guys. Ayan. Ay, ito po ay sa Padre Burgos. Kami po ay nag-aaliw-aliw lang ng kaunti ngayon. Dahil sa tulog pa po. Kami po ay alas kwatro umalis po ng Lucena. Guys. Iyan. Uh, Padre Burgos, Quezon. Guys, oh. Yan, malaki po ang taib. Ayan na. Mm-hmm. Ayan, samahan niyo po kami rito. Kung kami po ay may dalang uh, uh, tawag dito, lagayan, ay di kami makapuno na ng uh, hibasan.
Ng bato.
Guys, you! Guys. Iyan. Yeah, guys. Kami po ay nag-aaliw-aliw lang. Ayan. Ang inyong idol ay nandito ngayon, petsa thirty-one, December thirty-one, Padre Burgos. Guys. Ay.
Sisilipin mo na naman yung bangka.
Iyon.
Kita mo na naman bangka mo, no?
Uh, yung bangka ko po rin ay bibisitahin ko.
Ayan, dami mga suso po. Maliliit lang oh. Ayan oh. Mga baby. Baby shell. Guys. Hmm. Ayan na po nga. At tayo po ay dito sa tabing dagat. Kami po ay namimingwit. Kung kayo po ay nakatapak ay siguradong sugat ang inyo pong uh, paa. Ayan. Ayan. Doon po kami lagi nakapunta ng destination namin sa Barangay Marao. Yan. Uh, ay layo pala ng iyong nilakad. Alayo, tinabi eh, nilakad lang daw po niya nung nakaraang araw ito. Eh, di nag-commute ka lang noon.
Hmm.
Ayun. Anong biyahe ko nung kay Maro?
Oh. Ayun, kasag.
Ayun, oo nga oh. Yun. Guys, oh. Maliit na kasag. Ay, na doon na. Ay, na, yun, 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 yun.
Ayun. Subukan mo ipasipit yung kamay mo.
Ah, ah. Guys, oh, kasag, oh. Oh. Oh, yun. Yun. Ay, sige. Magpalaki ka. At ikay nako. Oh, guys, bye-bye. Okay.